Pinag-uusapan po ngayon si Joel Villanueva kasi ang iniisip ng nakararami ay matutuwa si etong senator na ito sa desisyon nga ng Supreme Court na kuno ay unconstitutional yung impeachment uh, complaint. Hindi naman ibig sabihin ay pigilin niyo or hindi naman pinipigil yung impeachment uh, trial na yan eh. Meron lang desisyon ng Supreme Court na totoo na dapat igalang, sabi nga ng ilang senators din, dapat igalang, pero meron din silang desisyon bilang mga senators. Pwede nilang uh, baliwalain, pwede nilang wag intindihin <laughs> yung desisyon na yon. O, balik tayo ha. Si Joel Villanueva po ay naging controversial makailan dahil nga doon sa issue nung um, pagchuchu kay Imee Marcos sa isang sa isang session diyan sa Senado. Anyway, at uh, eto nga, kamakailan din ay mukhang mukhang nalalagay sa alanganin ang ilang senators at kasama nga dyan ano, si Joel Villanueva dahil nga doon sa one hundred forty-two billion insertions na ginawa ni uh, Senate President Chiz Escudero at etong mga senators na ito katulad ni Villanueva ay nakinabang. Mukhang, mukhang kumambyo daw etong si Senator Villanueva dahil ayon sa kanya, dapat daw ay sundin ang mandato nila bilang mga senators. Nasa kanila na ang desisyon. Sila ang may trabaho, trabaho nila yan at hindi pwede daw na makialam ang Supreme Court. Yari. <laughs> Alangan naman kasing pumayag itong Kongreso, ano ho, yung House of Representatives at ang Senado, alangan namang pumayag na baliwalain na lang or, 'di ba, isantabi na lang uh, etong impeachment trial. Natural hindi. Sabi nga ng dating justice or chief justice, dapat daw, daw ay nagkaroon muna ng argument. At etong decision na ito ay mukhang minadali. Bukod sa idea na alam ng karamihan sa atin na labing dalawa dyan sa mga huwes na yan ay appointee ni Digong at alam nyo na ang ibig sabihin nun. Oh, ano yon? Dapat daw ay mag-proceed uh, whether the Supreme Court uh, made that decision or not, the impeachment court will proceed. Kahit nagkaroon, naglabas man ng decision o wala, kailangang ituloy ang impeachment trial. Sige, tignan natin sa mga susunod na araw kung ano ang magiging development netong uh, monumental case na ito. Hindi lang ito ang issue ng ating bayan, pero dapat bigyang pansin yung ganitong issue ng isang uh, leader na, yun nga, Vice President, second highest leader of our country, pero malala ang korupsyon.